Hello everyone! This is Teacher Vilms at sa araw na ito ay ating pag-aaralan ang kaibahan ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Hindi lamang yung literal na makikita sa inyong mga aklat, kundi ang mga katotohanan sa likod nito.
Can we come closer now? Like cats do meow, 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 meow. Wear your heart out on my sleeve, 'cause to you.
Magandang araw, mga mahal kong mag-aaral. Sa araw na ito ay ating tatalakayin ang kaibahan ng Noli Me Tangere versus El Filibusterismo. Tatalakayin din natin ang mga kadalasang itinatanong ng mga guro sa mga mag-aaral at bibigyan natin ito ng tamang kasagutan. Ang Noli Me Tangere at ang El Filibusterismo ay parehong nakasulat sa Latin. Ang Noli Me Tangere ay nangangahulugang "Touch Me Not" sa Ingles at sa Tagalog naman, nangangahulugan itong "Huwag mo akong salingin" o "Huwag mo akong hawakan." Ang El Filibusterismo naman ay nangangahulugang The Reign of Greed sa Ingles at sa Tagalog, ito ay nangangahulugang Ang Paghahari ng Kasakiman. Ang Noli Me Tangere ay tinatalakay ng mga mag-aaral na nasa ika-9 na baitang, samantalang ang El Fili naman ay tinatalakay ng mga mag-aaral na nasa ika-10 baitang. Paano nga ba naiiba ang Noli Me Tangere sa El Filibusterismo? Alin sa dalawa ang mas magandang pag-aralan? Alin sa dalawa ang magbibigay sa atin ng mas maraming kaalaman? Alin sa dalawang nobela ang makakatulong sa ating mga kabataan upang hubugin ang kanilang pagkamakabayan? Ipagpapatuloy na natin ang kaibahan ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Kung kayo ay tinatanong kung patungkol saan ang nobelang Noli Me Tangere, ang tamang sagot dyan ay, ang nobelang ito ay patungkol sa mga sakit ng lipunan na naghahari sa kanilang panahon. O sa madaling salita, nobelang panlipunan. Ano-ano nga ba ang mga sakit ng lipunan na tinutukoy ni Dr. Jose Rizal sa kanyang nobela? Sa bawat kabanata na tatalakayin ng Noli Me Tangere ay iyong malalaman ang iba't ibang sakit ng lipunan na nararanasan ng mga Pilipino noon. Halimbawa, sa unang kabanata ng Noli Me Tangere, ito ay pinamagatang Isang Handaan at makikita sa kabanatang ito ang mga sakit ng lipunan tulad ng pagiging magastos, colonial mentality, at racial discrimination. Ngayon naman, aalamin natin kung tungkol saan naman ang El Filibusterismo.
Kapag kayo ay tinatanong, tungkol saan ba ang nobelang El Filibusterismo? Ang tamang sagot dyan ay, ang nobelang El Fili ay tungkol sa politika. O sa madaling salita, ito ay nobelang pampolitika. Ano ang ibig sabihin niyan? Ipinapakita ng nobelang ito ang masamang sistema ng pamahalaan na naghahari sa kanilang panahon. Balikan natin, ang nobelang Noli Me Tangere ay patungkol sa sakit ng lipunan o nobelang panlipunan. Samantala, ang El Filibusterismo naman, nobelang pampolitika. Ngayon naman ay ating tatalakayin ang layunin ng ating bayani sa pagsulat niya ng kanyang dalawang obra maestra. Layunin ng ating bayani sa pagsusulat niya ng kanyang nobelang Noli Me Tangere na pukawin ang natutulog na damdamin ng mga Pilipino. Ano ang ibig sabihin nito? Ang tanging hangarin lang ni Rizal ay ang magkaroon ng pagkakaisa ang mga Pilipino upang labanan ang pang-aalipin na ginawa ng mga Espanyol sa kanila. Subalit hindi lamang ang pang-aapi ng mga dayuhan ang ipinapakita ni Dr. Jose Rizal sa kanyang nobela, kundi pati na rin ang mga negatibong katangian ng mga Pilipino noon. Ang karuwagan, ang pagwawalang bahala ng mga Pilipino sa kadaralitaan ng nakararami, ang mga bisyo ng mga Pilipino at marami pang iba. Hindi naging bias si Rizal. Ipinapakita niya ang mga dahilan kung bakit tayong mga Pilipino ay nahirapang pakawalan ang ating mga sarili sa pagiging alipin. Kung bakit hinahayaan na lang nating mga Pilipino na maging alipin tayo. Gusto niya na buksan ng mga Pilipino ang kanilang kaisipan upang makita ang katotohanan na magkaroon lamang tayo ng pagbabago kung tayo mismo sa ating mga sarili ay magbabago din. Walang mang-aalipin kung walang magpapaalipin, wika ni Gat Jose Rizal. Ang Noli ay inaalay niya sa kanyang inang bayan. Ang ibig sabihin nito, ang Noli ay para sa bansang Pilipinas.
Inialay niya ito upang magkaroon ng kalayaan ang mga Pilipino. Ang layunin naman ni Rizal sa kanyang El Filibusterismo ay upang ipakita ang masamang sistema ng pamahalaan. Halimbawa, sa unang kabanata ng El Fili, ito ay pinamagatang Sa Ibabaw ng Kubyerta. Ang tinutukoy dito ay ang first floor ng barko o unang palapag ng barko. Ang bapor o barko na sinasakyan ay inilarawan na mabagal ang pagtakbo. At ito ay dumadaan sa Ilog Pasig na paliko-liko. Na ang ibig sabihin, ito ay sumasagisag sa pamahalaan na paliko-liko ang pagpapatakbo. Kumbaga, hindi tuwid ang pagpapatakbo ng pamahalaan at wala itong progress o hindi ito progressive kasi mabagal ang kanyang takbo. Ang El Fili naman ay inialay niya sa tatlong pari hinatulan ng kamatayan kahit sila ay wala namang kasalanan. Ang tinutukoy ko ay ang Gomburza, sina Padre Gomez, Padre Burgos, at Padre Zamora. Nais niyang ipabatid sa lahat ng mga Pilipino na ang tatlong paring ito ay biktima ng maling sistema ng pamahalaan. Ngayon, sasagutin natin ang ilang katanungan. Una, nararapat bang pag-aralan ang nobelang Noli Me Tangere sa ika-9 na baitang? Ganon din ang El Filibusterismo sa ika-10 baitang. Bakit? Hindi natin masasagot ang mga tanong na iyan kung hindi natin alam ang kasagutan sa mga sumusunod na katanungan. Unang tanong, makikita pa rin ba ang sakit ng lipunan na lumaganap sa panahon na isinulat ni Dr. Jose Rizal ang kanyang akdang Noli Me Tangere? Ano ang inyong sagot dyan? Nabanggit ko kanina ang ilan sa mga sakit ng lipunan na lumaganap sa kanilang panahon. Nakikita pa rin ba natin yan hanggang sa ngayon? Magbalik-aral tayo. Ang pagiging magastos ng mga Pilipino, makikita pa rin ba hanggang sa ngayon? Ang colonial mentality ng mga Pilipino, makikita pa rin ba hanggang sa ngayon?
Ang racial discrimination, laganap pa rin ba sa ngayon? Kung ang sagot ninyo ay oo, aba syempre, nararapat lamang na pag-aralan ang Noli Me Tangere. Pangalawang tanong, bilang mga kabataan, kayo ba ay nagpapakita ng inyong pagiging makabayan? Paano ninyo ito ginampanan bilang pag-asa ng bayan ayon kay Rizal? Ano ang inyong sagot? Kung hindi ninyo masagot ang mga tanong na iyan, nararapat lamang na pag-aralang mabuti ang Noli Me Tangere dahil ipinapakita nito kung paano maging isang makabayan ang isang Pilipinong mamamayan. Ang El Filibusterismo naman, nararapat pa ba siyang pag-aralan? Ang sagot dyan ay inyong matatamo kung masasagot ninyo ang tanong na ito. Sa kasalukuyan, laganap pa rin ba ang maling sistema ng pamahalaan? Kagaya na lang ng lagayan o yung tinatawag nating red tape. Kung ang sagot ninyo ay oo, pues nararapat lamang na pag-aralan ng mga kabataan ang El Filibusterismo bilang paghahanda sa kanilang pagiging leader balang araw. Isa sa inyo ay magiging presidente ng Pilipinas balang araw. Kailangan ninyong maging handa sa gagampanan ninyong papel. Kaya nararapat lamang na pag-aralang mabuti ang Noli Me Tangere at ang El Filibusterismo dahil ang dalawang nobelang ito ay walang kamatayang nagbibigay sa atin ng mga aral kung paano tayo magiging makabayan. Mas maganda na alam mo ang kabuuan ng Noli Me Tangere bago mo pag-aralan ang El Filibusterismo. Sa pag-aaral ng dalawang nobela, bago mo ito pag-aralan, mainam na alamin mong mabuti ang mga tauhan nito. Kilalanin mo ang kanilang mga katangian nang sa ganon, hindi ka mahihirapan sa pag-aaral ng bawat kabanata nito. Sa pag-aaral ninyo ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo, isipin na ito ay isang malaking oportunidad at hindi parusa. Kaya huwag kayong malungkot, bagkus maging masaya kayo dahil kayo ay nagkaroon ng pagkakataon na ito ay mapag-aralan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mabuhay!